Good morning mga manong friends. Ayan, kung napapansin nyo yung araw ay uh, pabusilak pa lang. Uh, kumbaga parang sa bulaklak ipausbong pa lang. Ayan oh. So papunta tayo ng Bakik ngayong araw na ito at may susunduin tayo. At ito na nga, sa pagkakataong ito mga manong friends, kasama ko si Kuya Paz. At siya yung driver natin ngayon at syempre siya yung may-ari ng kotse. At ito na nga oh, andito na tayo sa may uh, uh, Daharan na uh, road, uh, going to Daharan. Uh, ito malapit na sa pinapamalingkihan namin. Ayan, doon sa mga tulay na yan. Yan, yan tulay na yan. Diyan ang daan namin.
Ortigas ilalim.
At ito na nga, uh, Ortigas. <laughs> Ayan, oh, di ba? Parang Ortigas lang.
Seven seaters.
At uh, kung napapansin nyo,
Anong
Jetour.
medyo may uh, ano pa konti,
ay, yun yata yung mga bagong labas ah.
Ah,
Ano bang anong ano siya yung
kulimlim.
China siya.
Pero tuloy-tuloy lang ang aming takbo.
di pero ibig sabihin yung
At ito dito sa area na to, napakaganda oh.
Meron at saka wala. Na dapat lumagay ka na lang sa lugar.
Ayan, ito yung area ng uh,
mm,
Sa tama.
Sinaya. Sinaya to sa uh, Alhasa Road. Uh, dahil nga papunta tayo ng Bakik. So sunduin natin yung uh, kasama naming dalawa.
yan, diyan kami dati, two years din kami dyan.
At uh, siyempre nakakapag-video tayo dahil pasahero tayo ngayon.
Nakakamp.
Sarap umupo pag may driver.
Ganda pa naman dyan kasi pag baba mo, andyan na yung mga tindahan, bangko.
Ayan yung area na yan. Diyan kami dati, mahigit uh, halos dalawang taon pala. Ganda dyan yung aming uh, accommodation na building. Pagbaba mo, andyan lahat, bangko, tindahan.
Ayan, dami pang tulog oh. Tulog pa yung iba. Yan.
There's a mobile speed camera ahead.
At ito nga, tuloy-tuloy lang kami sa aming uh, pagtakbo dahil kita nyo naman wala talagang kaharang-harang at napakabilis ng biyahe. Pero merong mas mabilis pa sa amin, kita nyo naman.
Desierto na, no?
Oo.
Na ito, wala. Sulong-sulo na namin. Ayan o. Medyo paakyat pero napakaganda tignan.
Mahirap din kasi na mag-over over speeding ka rito.
Maliwalas kasi hindi sasabit yung mata mo.
Sayang din
Ah, masakit sa bulsa.
Dire-diretso yung iyong paningin. So ganda ng biyahe kahit saan magbiyahe. Napakaluwag.
speed limit dito.
one twenty din. Ayan mga Manong Friends, malapit na kami doon sa aming susunduin. Uh, shout out sa lahat ng mga tropang uh, transport uh, dyan sa Riyadh, saka sa Tabuk. Ayan, shout out sa inyo dyan. Uh, labas na kayo mga Manong Friends. Kaya yung tatlong susundin natin dyan, si Rodel, si Ricky, si Boss Ricky, saka si Toto Arnel. Ayan mga Manong Friends, sa dalawang pugi oh. Ayan, dalawang pugi. Pugi. Dalawang pugi.
Sabi, sabi ko natin siya.
Bro, shout out pang, pang YouTube natin to.
Content, content.
Shout out.
Ayan yung uh, sinundo namin. Uh, dal dalawa lang pala sila kasi yung isa puyat nagtrabaho kagabi.
Shout out ka naman.
Alay, nabiro aring Batangueño yung ari.
Shout out ka naman.
Hindi ako marunong yan. Nagpa-cute-cute lang yun.
At dito sa area na to mga Manong Friends, uh, approaching na kami dyan sa may uh, Itra Building. Uh, ito palusong pa lang kami. Ayan, sa paglusong dyan bago mag uh, tulay. Uh, Bin Kuraya yan, Bin Kuraya.
Hello?
Dapat, eh, kasi mas,
Ah. Ah?
mas nandito yung may-ari nung ano, nung tirahan.
Ah.
Sino ba ang kausap dito, mas kayo?
Ah.
Kasi sabi niya, uh, naka-schedule daw ngayon dito mga Arabo. Sabi ni Mas,
Hindi.
eh, ah, sorry, Ada Arvin, ada. Ah, ito yung kausap dito, Pas?
Ah, kami.
Itong Arabo ang kausap niyo?
Ah.
To Dhahran Jubail Expressway.
Ada, ada. Ano?
Ah.
هذا فيه
In six hundred meters, keep right at the fork to continue toward Dhahran Jubail Expressway.
يقول هذا ما في هذا
Keep right at the fork. Continue for fifteen kilometers.
Dapat.
Ah.
Ah, sabi niya, baka daw nagkamali siya ng ano sa'yo kasi ang nakalagay dati dito fifteen yun. Tapos sabi ko, baka pwedeng ano, next week na lang yung mga Arabo. Sabi niya, hindi pwede yun kasi kasunod daw yun. Pinatawagan lang daw siya saglit. Kapal daw pala ng Arabo yun.
At yun na nga no, dahil may kausap si Kuya Paz, medyo nanahimik muna tayo dyan at uh, malapit na tayo. At ito na nga, ayan, nakita nyo naman, nandyan na yung mga kasama naming iba. So ito yung uh, istiraha na aming pagdadausan. So ayan, medyo marami ng tao. Ayan, suot-suot na nila yung kanilang mga damit na uniform pang anniversary.
Hayop sa mga pormahan, no?
Bro, isama mo yung puno, itanim ko.